Ko rin po kasi, sir, sa labas. Kasi yung panganay ko, sir, nabubuli po sa eskwela.
Nandito sila, sir.
Yun po yung
Bibigyan natin ng konting tulong sa kanila. At Nadaanan natin sila, sir.
Para sa akin po, malaking tulong.
Sa aking mga kapwa ko vlogger, humihingi ako ng tulong para sa kila tatay. Nandito sila sa Santo Domingo. Total, itong mga kasama natin mga vlogger, tumutulong naman kayo. Ito yung dapat tulungan natin, yung mga taong ganito. Ito, naghihingi sila tatay ng pang-maintenance sa anak niya. At tayo naman eh, tumutulong din ng ganito kahit kunting halaga, tumutulong tayo. Nandito sila tatay sa Santo Domingo. Pero hindi sila regular dito na ano na pumupunta yan. May nagbibigay naman sa kanila. At tayo nagbigay na rin ng kahit papano. Yan si tatay. Mga kasama ko, kapwa ko vlogger, naway mapansin ninyo itong vlog ko. Ito sila tatay. Yan, humingi sila ho ng tulong. Sige tay, salamat po at iparating natin to sa mga kapwa natin vlogger. Salamat po. Ingat po. Bye-bye. So guys, ito. Salamat po at naway mapansin to ng mga kapwa natin vlogger.